Mula pa nung sinaunang panahon, marami nang naniniwala na hindi tayo nag-iisa sa universo. Ngunit, totoo nga ba ang mga alien? O katangisip lamang ito ng ating imahinasyon? Sa video na ito, susuriin natin ang ilang kilalang insidente, ebidensya at siyentipikong pananaw para tuklasin ang sagot. Kaya tapusin ang ating video. Pero bago natin simulan, ano nga ba ang alien? Kapag sinabing alien, karaniwang naiisip natin ang maliit na nilalang na may malalaking mata at kakaibang anyo. Pero sa larangan ng agham, ang alien ay simpleng nangangahulugang anumang buhay na hindi mula sa Earth. Sa dami ng mga planeta sa kalawakan, tinatayang may 100 bilyong galaxy at bawat isa ay may bilyong-bilyong bituin at planeta. Imposible kayang wala tayong kapitbahay? Narito ang ilan sa mga pinakakilalang insidente na ginamit bilang ebidensya ng mga naniniwala sa alien life. Number 1. Roswell Incident, 1947 sa New Mexico, USA. Isang misteryosong crash ang nangyari sa disyerto ng Roswell. Ayon sa mga ulat, may na-recover na flying saucer. Una, kinumpirma ito ng militar pero agad itong binawi at sinabing weather balloon lamang daw ito. Hanggang ngayon, ito ang isa sa pinaka-iconic na UFO conspiracy theories. Number 2, Phoenix Lights, 1997 sa Arizona, USA. Libo-libong tao ang nakakita ng malalaking ilaw na nakaayos sa hugis V sa kalangitan. Ang insidente ay tumagal ng ilang minuto. Ayon sa US Air Force, flares lamang ito mula sa military exercises, pero marami ang hindi kumbinsido. Ano sa tingin nyo? Tinatago kaya ito ng mga militar? Number 3, Tic Tac UFO, 2004. Ang US Navy ay naglabas ng video ng isang misteryosong object na lumilipad sa sobrang bilis at hindi sinusunod ang batas ng physics. Ito ay tinawag na Tic Tac dahil sa hugis nito. Ang mismong mga piloto ng Navy ang nagpatunay na di nila maipaliwanag kung ano yon. Pero ano nga ba masasabi ng siyensya? Sa kabila ng mga insidenteng ito, wala pa rin konkretong ebidensya na nagpapatunay na alien talaga ang nasa likod ng mga ito. Ayon sa mga siyentipiko, maraming natural o human-made phenomena ang pwedeng magmukhang UFO.
Ancient Alien Theories. May mga naniniwala rin na bumisita na ang mga aliens sa Earth noon pa man. Tingnan natin ang ilang halimbawa. Pyramids of Egypt. May mga nagsasabi na hindi raw kayang gawin ng sinaunang tao ang mga pyramid dahil sa laki at precision nito. Kaya raw baka tinulungan sila ng advanced beings o alien. Ngunit ayon sa archaeologists, may ebidensya na ginamit ng tao ang simple pero epektibong teknolohiya para maitayo ang mga ito. Walang kailangang alien. Nazca Lines sa Peru. Malalaking linya sa lupa na makikita lang mula sa himpapawid. Alien message daw, sabi ng ilan. Pero may ebidensya rin gawa ito ng sinaunang kultura gamit ang basic tools at math. Alien sa pop culture at pananaw ng tao. Sa pelikula, TV at libro, sikat ang alien. Mula sa E.T. hanggang Independence Day. Pero ito ba'y nakaka-impluwensya sa paniniwala ng tao? Ayon sa psychology, kapag madalas nating nakikita ang isang konsepto, nagiging plausible ito sa isipan natin. Tinatawag itong availability heuristic. Sa surveys, 30 to 50% ng mga Amerikano ang naniniwala na may aliens. Sa ibang bansa, may mga katulad na bilang. At para sagutin ang tanong kung totoo nga ba ang mga alien, sa ngayon, wala pang matibay na ebidensya na nagpapatunay na totoo ang mga alien. Pero hindi rin ito ibig sabihin wala sila. Ang universo ay sobrang laki at araw-araw ay may bagong natutuklasan ang siyensya. Totoo ba ang mga alien? Posible. Pero habang wala pa tayong pruweba, mananatili itong tanong na naghihintay ng sagot. Kung wala pa namang malinaw na ebidensya na totoo ang mga alien, eh saan nila kinuha o binase ang itsura ng mga alien na nakikita natin sa internet at sa mga palabas? Ang itsura ng alien na madalas nating nakikita sa internet, yung maliit na katawan, malalaking itim na mata, manipis na leeg, at kulay abo o berde ang balat, ay hindi talaga base sa totoong ebidensya, kundi gawa-gawa ng imahinasyon ng tao, media at pop culture sa pagdaan ng panahon. Pero saan nga ba ito nagsimula? Una, ang Greys. Ang pinakakilalang itsura ng alien ay tinatawag na Greys sa UFO lore. Una itong sumikat matapos ang Betty and Barney Hill abduction case noong 1961, kung saan inilalarawan ni Betty sa hypnosis ang alien na may malalaking mata at manipis na katawan. Dahil dito, maraming UFO books, TV shows at movies ang ginamit ang parehong description.
Influence from sci-fi books and art. Noon pang 1940s to 60s, maraming science fiction novels at magazine covers ang naglalarawan ng iba't ibang anyo ng aliens. At pag sinabi nating fiction, ito ay kathang isip lamang. Artists like H.G. Wells from War of the Worlds at Whitley Strieber from Communion ay naglagay ng malalim na imahe ng alien na pumasok sa collective imagination ng publiko. Psychological theory, cultural archetype. Ayon sa mga psychologist, maaaring impluwensya lang ng subconscious ang itsura ng alien na ito. Isang pattern na naulit-ulit sa media hanggang naging standard image na. Iba rin ang kwento ng alien description sa ibang kultura. Sa Japan, Africa o South America, iba-iba ang itsura nila. Ikaw, naniniwala ka ba sa mga alien? I-share ang iyong opinion sa comments below at huwag kalimutang mag-like, subscribe at i-click ang notification bell para sa mga gantong klase ng content. Maraming salamat at hanggang sa susunod na video.